Ito pala yung unang trabaho natin guys ngayong bagong taon dito sa barko for today's video. Pero mas matindi yung hinanda ni Mayor ngayong January one kaya pupunta tayo ng kusina. Let's go! So ayun na nga guys, simulan natin yung taon ng puro pagkain, este trabaho. Sheesh!
Ano na guys, oh. Mm. Grabe guys.
Kasama pala natin ngayon si Bosun, pati na rin si Segundo, ang puputi! Tignan nyo naman guys, talagang pinapartner tayo sa mga imported pero hindi pa rin magpapahuli yung beauty ni Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Partida, gutom pa yan. Sheesh! Papakitaan muna namin kayo kung paano manira ng rescue boat. Charis! Unang subok, antindi talaga ng kapit, parang ayaw makipaghiwalay. Oh, she! Pangalawang try, bardagulin. Eh, napakaangas par, abot yung kalampagan hanggang sa kabina ni Kapitan. Pero real talk, kinabahan kaming tatlo, kala ko abono na this year. Damn! Konting kaalaman na rin guys, pag pinasukan pala ng tubig yung loob niyan, meron din siyang water pump para matanggal. Grabe, nakakagutom magbomba, linisan lang natin to guys, sabay chibog. Sheesh! Ito pala yung gagamitin kong sandata guys, isang veterano sa labanan, saka isang baguhan. Alright! Saglit lang paputiin yan guys, gamitan lang natin ng Doctor Strange. Pagkatapos natin ma-timelapse, sunod naman nating linisin yung mga bolt. Ganyan lang magbawas ng bacon sa katawan guys, at ito na yung before and after. Ganito yung itsura niya guys nung galing siyang hiwalay. Ito na siya ngayon nung nakapag-move on. Oh, she! Tara, let's eat! Paboritong pagkain ng kalbo, carbonara. Sheesh! Pagkatapos ko kumain guys, dumaan na rin ako ng kusina at ito yung inabutan ko.
Mm. Pumapalag-palag pa yung ano guys.
Eh, unang araw ng taon, putok-batok is real. Kala ko tinapay lang kaya dinouble check ko agad.
Shoutout sa magkukutkot nito.
Maglilinis. Shoutout daw sa maglilinis niyan, Scannery Boy. <laughs> Shoutout daw sa Scannery Boy. Tingnan mo ang tigas niya, no? Oh, shoutout ka.
Shoutout sa mga kukutkot nito. Solid yan. Happy New Year.
Oh, so <laughs>
Grabe, ilang pan ba naman yan guys, at ang masarap dito habang nagtatrabaho may chibog. Meron sila ditong unli pizza dito sa Gedli, samahan mo pa ng Shanghai pati hotdog dyan sa tabi-tabi. Yung kalbo nga guys, nagbibideo lang pero talagang nakakagutom tapos bigla kang babagsakan ng swerte. Ayun, may tumalsik, crispy balat ng lechon pork belly. Sheesh! Eh, napakaangas par, nagmamantika na yung bibig ni Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Grabe naman kasi sa crunchy guys, sobrang yummy. Sinulid pa lang, ulam na. Oh, she! Lumipat naman tayo sa ibang niluluto guys, medyo nahihilo na ako sa dami ng pinatikim.
High blood check.
Dito naman tayo sa mga pang-healthy. Eh, pinakulo ang pinya. Hala, ang daming foil. Inihaw na bangus. Overthink lang pala guys, kala ko kung ano na, embutido lang pala.
Natural na embutido.
Hindi ko lang sure kung anong luto yung gagawin dyan, pero may nakikita akong piniprito.
Piniritong embutido. Guys, wala na yung pinya, nasunog na. <laughs>
Eh, napakaangas par, kala ko pineapple juice, Hawaiian sauce pala. Sheesh! Biglang may nalaman akong chismis, meron daw karne ng dinosaur, isang araw na raw pinapakuluan. Alright! Nabusog na ako guys, kakatikim, kaya balik na lang tayo mamaya. See you ulit next vid. Bye-bye you!